Hi guys! Gusto mo bang malaman kung bakit tumaas ang aking followers at saka ang aking engagement? Kaya na-achieve at na-unlock ko ang aking stream ads? Simple lang guys. Pumunta ka sa bahay ni Kuya. <laughs> Pumunta ka sa bahay ni Koreanang Hilas. Bakit? Kasi sa kanyang one million followers, I'm sure meron doon na magre-rest back sa'yo. Ang gawin mo lang is mag-follow ng mag-follow at magbibisita sa kanilang mga bahay at manood ng kanilang mga videos at mag- mag-react at mag-comment. Ika nga, kung ano man yung ginawa mo sa iba, babalik at babalik din yan sa iyo. So yan lang din po ang ginawa ko guys, at nag-upload, nag-upload lang ako ng mga videos, lalo na sa mga long videos at saka mga live, para ma- madali po nating ma-achieve ang ating in-stream ads at ma-unlock or ma-unlock ang ating sixty thousand minutes views. At alam natin guys na si Koreanang Hilas ay isa sa mga trending at mga naging big create, uh, content creator na ngayon. At marami nang nakakilala at marami na ding natutulungan. Subukan mo lang guys, pumunta ka sa kanilang bahay, hindi sa kanilang bahay, pumunta ka sa kanyang account, i-follow mo siya, makipag-engage ka doon sa mga followers nila. At don't worry guys, isa na din ako, pag i-follow mo ako, isa na din ako ang magre-resback sa'yo. Kaya huwag kang magsawang mag-follow kasi darating din yung time na yung, uh, masyashock ka na lang sa magiging followers at engagement mo. At balang araw, ma-unlock mo rin ang iyong stream ads. At kung gusto mong malaman kung paano mapadali ang iyong stream ads, message me, tutulungan kita. At kung nagustuhan mo itong video, pakishare na lang po at i-follow ako. Maraming salamat. Bye!